Mapaparami ka na naman ng kain kapag ganito ang luto mo sa ulo ng maya-maya at buntot ng maya-maya. First time ko nga magluto ng ganitong ginataang maya-maya at panigurado uulitin ko to dahil ang sarap niya guys, lalo na kapag maanghang siya. So una, ginisa ko muna yung luya, sibuyas, and then bawang. Yung isda nga pala ay pinrito ko muna para hindi siya madurog at hindi rin siya malansa. Pagkasangkutsa ko nga sa isda ay sinunod ko na yung gata ng nyog. Alam nyo ba guys, bili ko dyan sa isda is 50 pesos lang. Yun yung nabibili sa palengke na mga nakatumpok na. Then yung gata naman is 15 pesos lang. So 'di ba ang laking tipid kapag sa palengke ka mamimili at marami ka pang pagpipilian sa palengke. Below 100 pesos nga ang nagastos ko sa ganitong luto sa ulam. Pero mas masarap siguro kung mayroon siyang halong pechay or talong. Siya nga pala guys, kapag nagluluto ako ng ginataan, hindi mawawala ang asukal. Ito yung sekreto ko para mas luminamnam pa ang luto ko sa ginataan. At hindi rin mawawala ang siling labuyo. Lagi akong naglalagay sa ginataan para hindi nakakaumay. Hindi ko na nga hiniwa ang sili kasi may batang kakain at baka magreklamo sila sa akin. Yun lang guys, salamat sa panonood.